Mahilig rin ba kayong magbasa nito noon ng inyong mga kabataan, ng mga panahong hindi pa laganap ang cellphone at hindi pa madali ang internet noon? O ayan ang mga series na ating pinagkakaabalahan dahil wala pa namang mga apps na pwede kang manood ng K-drama, C-drama o ano pang mga series na yan. O ayan ang ating mga series na pinagkakaabalahan noon ang magbasa at syempre kinikilig at pinagpapantasyahan. O ayan, kahit sa liwanag ng sulo at gasera tayo'y nagbabasa. O sinong relate dyan? Dahil dati mahirap pa rin naman din ang kuryente. So ayan ang aking mga pocketbooks at meron din ako ditong English novel na itatapon sana pero pinulot ko na lang dahil mahilig nga akong magbasa niyan. Kahit nga ba English o Tagalog, as long as naiintindihan natin ang kwento at nilalaman na yan. So iyon lang ang aking mga koleksyon na ipinakita sa inyo. Salamat!